What's your favorite accessory? You beside me.
Tila test for their relationship ang nangyaring pop quiz ng linlang cast na sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa Mega Magazine. Ito ay matapos masilayan ng KimPau fans na kilalang kilala ni na Kim at Paulo ang isa't isa habang sumasagot sa pop quiz ng nasabing magazine. Ultimo tattoo sa katawan ni Paulo at piercing ni Kim Chiu ay alam ng dalawa. Dahilan para isipin ng kanilang mga tagahanga na talagang malalim na ang relasyon ng KimPau. Dagdag pa dito ang reaksyon ng kanilang kasama na si J M De Guzman tuwing sasagot ang KimPau. Tila nga parang wala si J M sa tabi ni na Kim at Paulo, na animo ay may mga sariling mundo. Samantala, hindi lang sa mga sagot ni na Kim at Paulo ang dahilan kung bakit kilig na kilig ngayon ang KimPau fans, kundi dahil nga sa pagiging maharot ni Paulo Avelino kay Chinita Princess Kim Chiu. Anila ay makikita mo talaga kung gaano kakomportable ang aktor kay Kim Chiu. Banat ni Paulo kay Kim sa tanong na what is your favorite accessories? You, beside me. Hindi naman naipinta sa mukha ni Kim Chiu ang kanyang kilig sa naging banat na ito ni Paulo Avelino. Dahil naman sa nangyaring vlog na ito ay napaisip ulit ang KimPau fans kung ano talaga ang estado ng relasyon ng dalawa. Gayunpaman, hindi minamadali ng KimPau fans dahil mahalaga pa rin ang pagrespeto sa desisyon ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. At kung talagang pinili ng dalawa na i-level up ang kanilang pagiging magkaibigan, ay nasa sa kanila pa rin ang oras at panahon para ipaalam ito sa mga tao.